Ngayong gabi, isang haligi ng sayaw sa telebisyon ang ating inaalala, si Miss Anna Feliciano. Pumanaw siya sa edad na sixty-five, kinumpirma ng kanyang pamilya nitong October twenty-fifth, twenty twenty-five. Noong Biyernes, October twenty-fourth, huling huminga ang veteranang choreographer na nagbigay buhay sa mga dance segment ng ating noontime shows. Kung naalala mo ang Magandang Tanghali Bayan, siya ang nasa likod ng M T B Dancers. Mahigpit, disiplinado at makabago ang galaw. Nang lumipat ang henerasyon sa Wowowee at kalaunan sa Wowowin, pinatatag niya ang A S F Dancers, pangalan na nagmula mismo sa kanyang mga inisyal, Ana Soriano Feliciano. Doon, libo-libo ang natutong sumayaw at milyon-milyon ang natuwang manood. Hindi lamang galaw ang iniwan niya, kultura, oportunidad at kumpiyansa para sa mga batang nangangarap sa entablado. Maraming kasamahan at artista ang nagpaabot ng pakikiramay. Patunay na higit sa koreograpo, siya ay guro at ilaw ng industriya. Sa pagpanaw ni Miss Anna, mananatili ang beat na kanyang sinimulan. Sa bawat kumpas ng kamay ng isang dance leader, sa bawat sabayang hakbang ng isang grupo, naroon ang tatak Feliciano, maayos, masigla at may puso. Paalam, Miss Anna. Salamat sa sayaw. Ang entablado ay laging may puwang para sa iyong alaala.